Bakit? Hi guys! Today is Saturday. Dito po ay 1:47 PM na. So, lalabas kami guys ng mga bata. Nila Kuya Raven, Rayjon, at ako.
Tawagin mo si Rayjon.
So,
Oh.
ang una pala namin pupuntahan guys ay sa school ni Rayjon kasi magpapa-enroll siya. Tapos after that, hindi pa namin alam kung saan. Kami po, saan tayo pupunta, Say? Ha? Hindi mo alam? Ewan?
May towel ba?
Wala. Ayun, kumuha ka na, bumaba ka. Dali. Lakad na.
Alam, Kuya Ray, dala
Saka tissue. Ayun ako si Kuya Rayjon, pinakahuli.
Wala na nakalimutan sa loob.
Wala. Si Kuya Raven na saka si Kuya Rayjon guys ang pupunta doon sa office para magpa-enroll. Ayan. John! <laughs> Napatingin pa. Yan guys ay Westmed.
Mid.
Westmead. Westmead. Malamig dito guys. Oh, mapuno siya. Tingnan nyo. Yan, mapuno siya. Kamusta ka naman dyan? Say! Nagugutom na kami guys kasi wala pa kaming kain.
Magkakape rin tayo.
Naglaba kami pala kanina guys. Ang dami namin nilabhan, ha?
Kakape rin tayo.
Oo, gusto nyo? Para matikman nila kuya. So, ayan guys, habang hinihintay namin sila kuya, pinag-drive ko si Keseya. Eh, okay naman.
Ano, Pasa.
Pasa. Pasa.
Ano, i-rate mo?
Ah, ang rate ko from doon to dito ay sa 10 ay ano, nasa 7. Oh. <laughs> Yan.
Paano ko ano yun? Pero
Matututo kasi si Kuya nga, natuto eh. Natuto sa akin. Tamo, nagda-drive na siya. Talaga, si Kuya Raven ay nagda-drive na talaga siya. Kaya sa Monday ay
Mami, kaya turuan mo mag-drive. Kaya tamad ako mag-commute paminsan sa school.
Yun. Si Kuya Raven ay ano, sa Monday sasamahan ko siya para kumuha siya ng ano license niya dito sa LTO Concepcion, Batangas. So yun, magkakameron na siya ng ano ng lisensya. Nakatapos siya sa driving lesson niya. Nung nag-driving lesson siya guys, ay alam niya na mag-drive talaga. Kasi nung naturo-turuan namin siya, turo-turuan ko siya. So yun guys, natuto naman siya. Tapos si Kisiya sumabay din. Feeling ko si Kisiya, madali din siyang maturuan mag-drive. Kasi kagaya kanina, si Kisiya inatras niya yung sasakyan doon sa garahe. Ano, kaya mo?
Hindi ko nga alam.
Si Rachel.
Turuan mo nga sa akin kung paano patay ng
Alin, ba mainit na. Mamaya mo na patayin doon sa bahay na lang.
Hindi, try nga lang. Try mo sa akin. Kaya ano eh.
Bakit mo ba, doon na lang sa ano mo na namamatay ang aircon. Si Kuya Rachel lang guys ang ayaw magpaturo. Hindi ko alam kung bakit.
Motor kasi gusto niya.
Gusto daw niya motor. Naku, hindi pwede. Sabi ko, hindi pwede. Marunong naman siya magmotor kaso ayaw ko siya magmotor dito sa Batangas. Ay, buksan mo.
Hindi.
Meron pa pala ditong okra. Okra.
Parang pang snacks to.
Dried okra. Pakita mo na. Ito. Dried okra. Liwat na tayo. Palit na tayo. Palit na tayo, ha?
Yeah.
So, yun guys. Umalis kami dito sa unang pinuntahan namin. Office pala yung pinuntahan namin kaya dito. Pero meron dito yung pinaka-school. Hindi lang natin masyadong kita. Doon, sa looban doon. Masarap ba mag-drive? Masarap mag-drive?
Kaya turuan mo ng turuan ako. Gusto ko kasi mag-drive papuntang school.
<laughs> Yan na sila kuya.
Pakonikin mo muna si Region at ang hina ng internet doon.
Yan guys, yung aking mga boys at girls. Dito kami guys sa baba. Dapat sa loob kami. Dito na lang kami sa labas. Mas okay. Yan o.
So guys, yan. Ang tawag dito? Ang tawag din eh?
Ha? Tacos?
Hindi ko alam.
Ha?
Quesadilla. Quesadilla. Yan guys. Sarap. Lasang <laughs> burat.
Ano?
<laughs>
Okay, rin ito.
Alam mo siya, ano lang, may aftertaste.
Parang Indian food? No?
Ganun.
Parang Indian food.
Hindi kahit walang sauce.
Anak, baka mabusog ka, anak.
Ang sarap po. Ano ang in-order ko? Yung ham and cheese. 4 na peraso. Hindi, 5 peraso yun. Tapos pinapak ng isa. Ano yan? Ang sarap.
Okay na? Okay na.
Naka-focus na din. Bye-bye. Sarap.
Anong lasa? Say. Ha? Anong lasa? Kagatin mo nga. Sige, kagatin mo.
Ah.
Ito.
Ano naman?
Sarap.
Ang dami, nag-extra rice pa kayo? Extra rice ba to?
Mm.
Oh.
Mm.